Yan si kuya. Gumagawa ng french fries. Mabenta rin, no, sa gabi. Parang ang sarap naman yan. Matagal ka na nagtitinda ng ganyan?
Tagal na po, dalawang dalawang taon.
Ha?
Dalawang taon.
Two years. Ito rin ang kinabubuhay mo. Ah, okay. At least, mga ilang kilo ang nauubos maghapon?
Pag maubos to lahat, ng apat lang to, apat na kilo, five.
Dito ka nakatira?
Ha?
Dito ka nakatira? Binababa mo lang. Galing doon, papunta rito.
Di, oh, Manila po kami. San Andres, Bukid.
Tap ah! Tapos iikutin mo lang, ha, sa lagay na yan. Sa Andre San Andres Bukid. Maraming bumibili mga manay, oh. Yan, kita nyo naman, oh.
Barbecue. Wow. Kaya ako eh. Eh kung ikaw magawa nitong mga
So, it means